Ano, shoutout nga, Master Angelo. Jovan TaraRide. Shoutout mo naman ako.
Shoutout kay Jovan TaraRide.
Yo.
Please support, follow, and share.
Yo. Ayan, si Master Angelo. Oh. Naalala ko, katabi ko siya. Nagtaas ng aso, andoon ako. Ngayon, eto na siya.
Dami kasi tao nun.
Diba? Oo. So, talagang ganon. Yung moment mo, yung blessing mo, wag mong, pag dumating yan, alagaan mo, sinupin mo. Ayan, si Master Angelo, minahal niya. Kung anong meron niya yun siya, tinatamasa niya, yun eh, dahil biyaya ng Diyos yun sa kanyang buhay. Jovan, tara, ride tayo. Ito tayo sa R Mansion, Tagaytay. Spotted, naririto kami kay Ate Mayet, tindahan, customer namin. Okay. Thank you, Master. Oh, umalis na! Ayun, oh, lumakad na si Angelo. Okay, Angelo, ingat ha. Okay, God bless. So, yun, ayun si Angelo, lumakad na. So, ito. Ini-encourage siya mag full-time vlogger na. Pero maganda yung kalagayan ngayon ni Angelo dito sa R Mansion Tagaytay. Kasi nasa ano siya, ano tawag doon? Tawag? Parking attendant. No, siya yung nag-ayos sa mga parking. At the same time, yung mga nagpa-park, natitipan siya. Then, siyempre, yung sweldo niya, naiipon na niya, naipapadala niya sa kanyang anak. So, mabuting tao si Angelo. So, hindi nagkamali, no? Yung mga natutulungan, sumusukli. Shout out, Jovan. Tara, ride tayo.